Yung fuel gauge ng ating sasakyan, hindi naman ganun ka-accurate yan. May mga kotse na pag nakaparada ng paahon, eh mataas yung fuel gauge. At may mga kotse naman na pag nakaparada ng palusong, mababa yung fuel gauge. At pag tumatakbo na, doon na siya talaga nagno-normalize. Kung mabubuksan ninyo yung inyong fuel tank, makikita nyo dyan, meron yung floaters. Yun yung tumataas baba. Kaya pag nagbabago yung angle ng kotse, eh nagbabago rin yung fuel gauge. Pwedeng tumataas siya or bumababa. Actually, naitanong lang to eh kasi nag-alarm daw yung kanyang fuel nung umaahon siya. Tapos nung nandun na daw siya sa taas, biglang nawala. Normal lang daw ba yun? Normal lang yun kasi hindi naman talaga ganun ka-accurate yung ating fuel gauge kasi floaters lang talaga yung ginagamit dyan.